Paiyak-iyak ka pa. Pero ang iyak mo plastic. Galit ka sa korupsyon. Pero yung mga tunay na magnanakaw, hindi ka galit. Ha? Galit ka kay Congressman Martin at kay PBBM. Sabi mo, katakot-takot ang korupsyon. Buong mundo, korupsyon. Ha? Pero yung tunay na magnanakaw, hindi ka galit. Tinotolerate mo pa. Ha? Okay lang maging panatiko. Pero pag mali, mali na. O, katulad niyan, napatunayan sa hearing sa ICI, may isa palang pirma sa insertion, wala ang pangalan niya. Di ibig sabihin, hindi siya magnanakaw, hindi siya kurap. Ha? Ang tunay na magnanakaw, ang iniidolo mo. Ha? Si Sara. Yan ang tunay na magnanakaw. Hayagan ang mga resibo. Hindi niya maipaliwanag kung saan niya ginastos. Ha? Tapos yung kay ano, kay Chiz Escudero. Ang dami palang ano, ha? Ghost project sa kanyang lalawigan. Doon hindi ka galit. Ha? Ayan oh. May resibo. Samantalang kay Martin, ha? Salita mo lang, walang resibo. Galit ka. Ngayon, napatunayang wala pala siyang kwan dyan. May isang pirma dyan. Eh, pag nagalit ka pa, ibang klase ka na. Ha? Ibang klase ka na. Ah, kulang na tornilyo mo sa utak. Baka pwedeng magpatingin ka na sa, ano, sa doktor. Ha? Magpatingin ka na, baka kulang na ang tornilyo mo sa utak. Kasi napatunayan sa ICI na wala siyang man lang insertion na pinirmahan. Ayan, oh. Oh. Isampal mo sa pagmumukha mo yung kuwan, mga pumirma sa insertion kung merong pangalan ni Martin Romualdez dyan. Ang hirap sa yung mga DDS eh. Hmm? Wala na kayong ginawa kundi sirain ng gobyerno.
Sa totoo, wala naman kayong ambag. Wala naman kayong ambag sa gobyerno eh. Wala pa kayong ginawa kundi manira. Ha? Paano? Hindi kayo makapaghintay ng ano, ng 2028. Malapit na. Malapit na. Bakit hindi kayo makapaghintay? Malay nyo, sa 2028 election ng presidential, eh, kampi na sa inyo yung mananalo. O di ayahin na naman kayo. Ha? Ayahin na naman kayo sa pagnanakaw. Ang tunay nagnanakaw kayo. Eh, kung di dahil na kay PBBM, hindi mabubulgar yung pagnanakaw na yan sa kaban ng bayan. Oh, tapos, puro kuwan kayo, batikos. Oh, hindi kayo makapaghintay ng kuwan. Ng investigasyon. Pinangungunahan nyo na. Eh, halatain eh. Halatain yung mga pagka-anti-Marcos niyo eh. Pati si PBB, dinadamay niyo pa. Kundi dahil na sa kanya yan, hindi mabulbulgar lahat yan. Isang abogado to, napaka, ano nito, napaka ako mo, ipokrita ka, ay, king ina mo.